Magandang hapon po si Mami Yolanda, Mami, and si Hazel. Hazel, magandang hapon. And then si Sheila, magandang hapon. September 3, ilang araw na yan?
Isang linggo na po, Idol Raffy.
Mahigit.
Opo, mahigit.
At yung huling kasama niya, nung siya ay mawala, ay si Ermi Villaluz, businesswoman. Kaano-ano niya po itong si Ermi sa inyo pong pagkakaalam?
Lagi niya pong sinasabi na supplier daw po nung business po. Na Vape tsaka jacket po.
Supplier. Ano bang tinitinda ng boyfriend ninyo?
Vape po tsaka jacket, sir.
May pwesto po siya.
Wala po, online lang po kami. Pero ang sinasabi niya po, yung Ermi po, na kinukuhaan niya, supplier, may bodega daw po yan.
At palagi silang kikita para kumuha ng mga epektos, yung supplies.
Yes po, Sir Raffy. Exactly.
Nung araw na mawala siya, nagpaalam siya sa inyo na pupunta kay Ermi.
Opo, September 2 po, nagpaalam po siya sa akin na pupunta daw po siya dyan kay Ermi Villaluz para po asikasuhin yung bagong vape po na palabas. Kasi po, pinupull out na nila yung isang brand, yung last brand nila. May bago daw po silang ilalabas na brand. Yun daw po yung aasikasuhin nila.
Nakita niyo na po itong si Ermi?
Si Mami po tsaka si ate ang...
First time po nung nawawala na yung kapatid ko.
First time. Pero prior to that, hindi niyo pa siya nakita?
Ever.
Never pa pong nakita.
Okay. Nung makita niyo siya at nakausap, ano po yung sinabi niya?
Ang huli po niyang sabi is, kasi siya po yung huling alam namin na kasama, ang sabi po niya is hinatid po niya yung kapatid ko dun sa 7-Eleven sa labas ng subdivision.
Ano po?
Pinahatid po niya yung sa anak po niya. Kasi may anak po siya na medyo binata na din po, nakamotor. Tapos hinatid po dun sa 7-Eleven. Yun na po yung last na pagkikita po nila.
Meron po bang asawa to, si Miss Ermi?
Nung tinanong po namin is separated na po sila 10 years na po na ano, na hiwalay.
Pero siya ho ba'y nakausap ng mga pulis?
Opo, nagpunta din po yung police taytay doon tapos nag-investigate din po. Kasi po, pagpunta din po namin sa bahay niya, nandun po yung motor ng kapatid ko.
Yes po.
Nandun.
Nawawala na po yung kapatid po nila. Nawawala na po yung tao. Nandun po yung motor. Napicturan po ni Mami.
Oh, teka muna. Medyo paltos-paltos ang sinasabi nito si Miss Ermi. Eh, hinatid niya sa 7-Eleven, pero yung motor na iwan doon sa bahay nila.
Opo. Kasi as per that po, ang kwento din po nitong Miss Ermi is binenta po nung kapatid ko yung motor at nung araw po na nawala yung kapatid ko, which is nung Sunday, binigay niya po yung balance na 15,000. So that day po, may hawak na 15,000 cash yung kapatid ko.
No.
Sir Raffy, hinihingian po kasi namin sila ng deed of sale. Wala po silang binibigay sa amin. Or pirmahan man lang po.
At meron ba sinabi sa iyo yung boyfriend mo, ma'am, na yung motor ay binenta?
Plan niya lang daw pong ibenta. Kasi gusto daw po nung anak nung Ermi bilihin. Pero hindi ko po alam kung nabenta na po. Hindi naman po nag-confirm sa akin. Ang nagkwento na lang po sa amin na nabenta is yung Ermi po.
Ma'am Ermi Villaluz, magandang hapon po.
Opo.
Si Raffy Tulfo po ito, ma'am. Ma'am Ermi.
Opo. Opo.
Okay. Ito po ay may kinalaman sa pagkawala po ni Zyril at kayo pong huling kasama niya.
Opo.
At sabi niyo po dito sa mga kamag-anak, hinatid niyo na po siya sa 7-Eleven. Yun na pong pinakahuli ng pagkikita niyo at hanggang sa nawala na po itong Cyril.
Opo, yung anak ko yung naghatid, 7-Eleven po kasi uwi nga po siya sa Morong kasi may laro daw po siya ng liga ng 7 p.m. po.
May laro po sa liga.
Opo.
Pero bakit po yung motor niya naiwan? Ba't hindi niya lang po dala-dala yung kanyang motor?
Kasi po, di ba na napunta po siya dito ng August 30, galing daw siya ng Manila noon. Hindi ko po alam na pupunta siya, sabi ko. Tapos, nung kinabukasan, August 31, nagulat ko na binibenta niya yung motor sa anak ko. Kaya, una pa lang, hindi namin alam na ibebenta niya. So ngayon, wala pa sa amin yung motor, hindi siya nakamotor noon. Humingi siya ng 20,000 sa anak ko. Binigay na yung bayad na 20,000 at wala pa sa amin yung motor.
Bakit po ibebenta ni Cyril yung kanyang motor?
Yun po ang hindi namin alam, kaya bigla-bigla niyang binenta po. So, si Sheila, may message siya sa akin na yun nga doon, nakwento sa kanya. So, alam niya, bebenta ni CJ na hindi pa namin alam kasi dumating na lang bigla dito si CJ ng August 30 ng gabi.
Kumusta na pong relationship ng anak ninyo at saka itong si Cyril? Meaning, are they okay? Are they in good terms?
Oo, in good terms naman, in good terms naman po kasi wala nga pong problema.
Kayo po ni Cyril, kumusta naman po yung inyo pong relationship as business partners?
Okay naman po, wala pong problema. Yung nga lang po nakakapagtaka, di ba? Nagpaalam po siya na alis siya ng September 3 ng gabi yun kasi yun lang paalam niya, may laro po siya sa liga. So, pabalik dapat siya kinabukasan kasi po meron po kami swimming sa Bosay nun dahil magba-birthday po ako ng September 5.
Kayo po ba ay may relasyon ni Cyril?
Hindi naman hindi siya open. Kumbaga parang kami dalawa, parang no label, ganun.
Ah, okay. So anong tawag niyan? Yung parang MU lang po kayo?
Opo, ganun po, na hindi po kahit dito kasi marami nakakakilala kay Cyril na mga kaibigan ng anak ko kasi nung dumating siya dito, nung alis pala siya ng September 3, dumating dito yung mga kaibigan ng anak ko. Kaya alam ko na maraming testigo na umalis siya dito na hinatid siya ng anak ko sa 7.
Opo. Opo, opo. Sige po. So kung minsan dyan po natutulog sa inyo itong si Cyril.
Ate Ermi, alam mo pong pamilyado yan.
Opo. Ito po sasabihin ko. Si CJ po nagsabi na matagal na siyang hiwalay kay Sheila. So wala po.
Pero pwede mo pong, Ate Ermi, pwede mo pong i-confirm yan sa akin and sa family po ni Zyril.
Teka, hindi po kita kilala sa tsaka yung family ni CJ. Kasi si CJ, ang nilalayo nga ako sa kanila. Hindi ko alam pangalan, nalaman ko lang pangalan mo nung bigla lumitaw sa Facebook ko na sino itong Freya. Tapos kasi nakita ko, profile picture mo.
Yes, exactly. O, di ba?
So, oh, pero kwento ko lang nalaman yun, di ba, 9 years na rin ako.
Sa'yo na din. Ate Ermi, Ate Ermi, excuse me po, sa'yo na din po mismo nanggaling na minessage po kita. Kasi po, ini-stalk mo po ako sa TikTok.
Nabanggit po yan ni ZJ na pinagseselosan mo daw po ako. Na ikaw daw po habol ng habol sa kanya dahil po may gusto ka daw po sa kanya.
Eh, teka muna, kailan lang mo ako minessage? Andito naman yung date ng message.
July 30 po.
So, 9 months kami magkakilala ni CJ na wala sa akin nagme-message, wala kahit ano. Kailan ka lang nag-message?
Actually, alam mo po, simula po nung nakilala ka ni Zyril, naging bad influence ka po. Alam po yan ng mother niya tsaka ng mga kapatid niya.
Bakit po bad influence, ma'am?
Hindi na po yan nakikinig po sa amin, Sir Raffy, kahit po kay mami, hindi na po nakikinig yan. Pagka gusto pong pumunta kay Ermi dahil sinasabi pong gusto ni Ermi siyang makita, pupunta daw po. Ang paalam niya po sa amin dahil lang po sa business. Pero alam, naramdam ko naman po kahit po yung mga magulang, mararamdaman po naman nila yan na may something sa kanila eh.
Okay. Ma'am Ermi, gaano katagal na kayo hiwalay ng iyong, is it asawa niyo po ba o live-in partner?
Si CJ na. Apo, 2016 pa po.
Okay.
2018, may post yan.
Yung pong inyo pong ex o yung husband niyo po, pumupunta pa rin po ba sa bahay ninyo?
Apo. Aba, nung last pupunta noon, umuwi kasi nasa ibang bansa po yan. Dinalaw lang niya yung, hindi siya pupunta ng bahay. Nagkita lang pala kami sa SM noon kasi binigay ko yung passport ng bunso ko.
Pero andito pa rin po yung inyo pong ex.
Yun lang po. Wala po, no, sa ibang bansa kasi may asawa po siya doon.
Okay. Ito po ay kailangan ko rin tanungin ulit.
Apo.
Kayo po ba ay willing na magpa-lie detector test?
Oo naman po. Willing po ako.
O sige po, iset po namin yung pagpa-polygraph test sa inyo para malaman kung talagang nagsasabi ka ng totoo na wala kang kinalaman sa pagkawala niya o meron. Okay lang po sa inyo?
Oo naman po. Opo.
Para ma-clear po inyong pangalan.
Oo naman po, kaya hindi ko rin po alam na dahil sa pagkawala po ni CJ na yan, eh, madadamay po ako.
Kasi kung wala talaga,
Tsaka kami po yung, meron pong kaibigan, nakilala ni Sheila yun, na si Jetro. Alam din yung ano nila, relasyon nila ng,
Excuse me, Ate Ermi, wag mong sabihin nadadamay ka dahil sa'yo po huling nanggaling. Sa inyo po huling nanggaling. Kayo po ang witness. Huli po kayong nakakita.
hindi po namin alam na lang na nagulat kami bakit ganun. Kasi
Makasingit.
Wow ah.
Binabanggit niyo po si Jetro. Sino po yung Jetro?
ayun po talaga yung kaibigan ni CJ na nakilala ko through kay Jetro po dahil nagpunta po sila dito noong December 22 nung namin
Teka muna. Okay, si Jetro po ay kaibigan ni Zyril.
ni CJ. Apo.
Okay, so anong connect po?
Wala na ba? Basta doon ko lang po nakilala si CJ through kay Jetro po na nagpunta sila dito sa bahay na dumalaw kasi po, ano, dahil inaano ko yung anak ni Jetro. So, dahil December,
Actually, nabanggit mo pa po yan sa akin na yung kuya po ni Jetro ang una mong may something po kayo ng kuya ni Jetro, yung Joshua po. Yan po yung binanggit mo sa akin, hindi ka po pwedeng magsinungaling.
oh, ha? Teka muna, andito yung communication natin. Ikaw lahat ang nagbabanggit na sinasabi sa inyo ni CJ.
Yes po, pero kinonfirm mo po yan sa call. Una ka pong nag-ano niyan.
Oo, hindi ko kilala kasi mas nauna ko nakilala yung kaysa kay CJ. Eh, ikaw sinasabi mo na.
Opo, ang sinasabi mo po kasi may something sa inyo nung Joshua Jelly.
Oo, <laughs> lahat naman sasabihin ko naman, lahat
Kapatid po nung Jetro Jelly.
Okay.
sasabihin ko naman. Pero ikaw, Kayo ang unang nag-message sa akin, di ba dati?
Okay. Okay, ma'am, sandali pa, makasingit para maging klaro, nakikinig yung polis.
Exactly.
So, ito pong si Joshua, na kapatid ni Jethro, na siyang nagpakilala sa iyo kay Zyril, karelasyon niyo po.
Joshua, hindi po si Joshua, wala po yun. Si Jethro po.
Hindi.
Actually, hindi naman po niya
Okay, sandali, ma'am, sinong karelasyon mo? Si Jethro o si Joshua?
si Jethro po, yung kaibigan na ano.
Magulo eh, no?
So si Jethro ay karelasyon mo at the same time, si Zyril din na kaibigan ni Jethro. Pareho silang karelasyon mo.
Hindi po ah. Kaibigan lang. <laughs> Kaibigan lang.
Okay.
Grabe naman po.
Ate Ermi, wag mo po kaming ligawin.
Ma'am, si Joshua, naging karelasyon niyo po.
Si Joshua po, yung kapatid ni Jethro na una na hindi ko pa kilala si CJ noon.
Ah, yun nga, ma'am. Ma'am, nililito mo kami.
Diba?
So si Joshua, naging karelasyon niyo bago si ZJ.
Hindi sinabi mo ko si Jethro. Si Jay.
Ilang buwan po kayo ni Joshua?
Ano ba November? 2 months lang po. November po, December. Ganun po.
2 months.
See?
Opo.
So, 2 months lang kayo.
Amin din eh.
Gaano na kayo katagal ni Zyril?
Opo. 9 months po.
9 months. So, parang nag-insinuate ka na is it possible na baka itong si Joshua may kinalaman dahil nagsaselos kay Zyril?
Hindi naman po. <laughs> Grabe naman po. Wala naman po silang kaibigan. Tsaka pumunta po si Sheila doon na mismong birthday din ni Jethro.
Actually, nakasama po namin yung Joshua.
Nandun sila, magkasama sila ni CJ na hindi ko
Parang wala naman pong issue sa kanya eh. Wala pong issue sa kanya yan. Kasi po, ang pinapalabas po talaga ni Zyril is wala siyang pakialam dyan sa Ermi na yan. Dahil ang Ermi na yan daw po, ang kulit ng kulit sa kanya. Yun po yung pinalalabas niya sa mga kaibigan po, kala Jetro Jelly po.
Nino? Okay.
Nakausap ko din po kasi yung magkakapatid na yan eh. Yung Jetro tsaka yung isa pa po nilang kapatid na bunso. Yan din po yung...
Totoo ba, ma'am, kayo pong naghahabol-habol kay Zyril o si Zyril ang habol-habol po sa inyo, Ma'am Hermie?
Oh, kahit kailan, hindi ako nag-i-initiate na tumawag kay CJ. Si CJ siya ang tawag ng tawag sa akin at siya yung pumupunta dito sa bahay.
At bakit po kaya, ma'am?
Ay, di ba minsan kumukuha po siya na ano, yung sa may jacket nung una. Tapos, dito, nag-i-stay siya.
At saka ito po, Ate Ermi ah, mabanggit ko po yung sa casino nyo po.
Na ano kasi, nag-i-stay siya.
Kasi po tinanggi mo po yan kay Mami eh.
Kasi kung meron sila,
Tinanong ka po ni Mami dyan, ang sabi mo po kay Mami, hanapin niyo po kung sino yung nagpi-finance kay Zyril sa casino. Pero umamin ka po sa akin na ikaw po ang nakakasama niya sa casino.
oh, di ba minsan lang, di ba sabi ko, minsan lang yun sa Thunderdome. Pero meron siyang kinukwento na kaibigan niya na taga
Pero nagkasino pa rin po kayo.
Sandali, sandali.
Maynila.
Okay, mahalaga yung sinabi mo, Ma'am Sheila. Meron pong financier sa casino na inuutangan po ni Zyril at ikaw kapag kayo po ay nasa casino.
Kwento po niya, meron siyang kaibigan na ano daw, parang magpupuhunan sa kanya na maglalaro sila na 50K na mayayaman.
Okay.
Marami po siyang kaibigan na mayayaman. Sabi, di tinatanong niya yun.
Okay, may pangalan po kayo ng financier na yon.
Hindi po, basta taga Maynila. Alam din po ng mami niya kasi tinanong ko sa kanila. Nabanggit din doon sa kanya ni CJ po yun.
Ma'am, kasi pwedeng makuha yan sa CCTV. Saan casino po?
Ah, hindi ko po alam kung saan sila maglalaro. Basta sabi lang niya na sa kwento niya, oh, nagchat-chat na, ano, niyayaya daw po siya magkasino at bibigyan siya ng 50,000 na siya yung maglalaro po. Sabi ko, oh talaga? Sabi ko, ang bait naman yan. Siya yung magpipinancer sa'yo. Sabi ko, Yan.
Iba yung kwento mo, Ate Ermi.
Teka muna, parang paltos na po yan. So, bibigyan siya ng 50,000 ng financier ng casino para maglaro siya.
Ibang-iba.
Oh, yung pong kaibigan niya na yun, hindi ko po alam kung anong name. Kasi sa kanila din po, hindi masabi yung name eh. Tinanong din po ng mami ni CJ, sino ba yung kaibigan mo yung taga Maynila?
Pero kasi Ate Ermi, simula po nung nakilala ka niya, dyan lang po siya nag-start magkasino. Alam po namin lahat yan. Wala pong bisyo yan eh. Kayo po nagturo mag-vape dyan.
Ibig sabihin, siya yung
Kayo po nagturo ng kung ano-ano dyan.
Okay, sige. Ma'am, saan siya nagkakasino, Ma'am Sheila, sa pagkakalam nyo?
Si Ermi po kasi ang kasama niya magkasino eh, kaya hindi po nababanggit sa akin yan.
Kaya po saan casino? Saan casino?
Ang last na nabanggit po sa akin ni Ate Ermi was parang Thunderbird. Tama ba, Ate Ermi? Parang may ganun pa.
Thunderbird? Saan po yung Thunderbird?
Binangonan po, Binangonan po.
Ah, doon po kayo nagkakasino.
Oo. Ay, hindi po naman lagi. Yung nga kasi siya yung nagyaya.
Pero nagkasino pa rin po kayo.
Paminsan-minsan lang.
Yun naman po kasi yung tinatanong eh. Kung nagkasino po kayo doon or hindi.
Message minsan lang kasi si CJ ang nagyaya. Tapos, siya yung nagpakwento na nagko-color game siya diyan, nag-ano siya dyan sa mga patay dyan. Parang ano siya sa sugal, di ba? Nalulung siya sa color game na siya yung nagpakwento si CJ bago pa niya ako nakilala.
Okay, sige, sir. Okay, so color game plus casino. Yun po yung doon siya nalulong. At ang sinasabi niyo, meron siyang financier.
Sa color babangka dun sa mga ganun po.
Okay.
Yun ang kwento po niya.
Sandali po, mama. Police Lieutenant Colonel Gaylor Pagala, Chief of Police ng Taytay Rizal. Colonel, magandang hapon.
Hello sir, magandang hapon po.
Okay, marami po tayong nakuha impormasyon mula dito kay Ermi Villaluz.
Yes sir, yes sir.
Oo. Meron na ho ba kayong update sa kaso?
Ang ginawa po kasi natin sir, nung inai-refer po sa atin ng Morong MPS yung kaso is nag-backtrack po tayo dun sa 7-Eleven which is negative naman po yung ano natin kasi layo.
May CCTV ba doon sa 7-Eleven, sir?
Wala po, wala pong nahagip. Ano po. Then kanina po, ang latest po natin is meron po kasing founded sa Tanay, Rodriguez na ang bangkay po ay nasa Tanay. So pinuntahan din po ng ating investigator which is negative din po based sa description.
Okay.
Ang instruction ko po sa ating IOC is mag-coordinate uli dito po kay Ma'am Ermi, ano po, para po makuha na po ng statement and then kay dito po sa ating mga reporte para po makakuha pa po ng ibang impormasyon para pag follow sa Malate Kaya medyo marami na po tayong na pampitan po doon.
Opo. Siguro, Colonel, kausapin niyo rin po itong si Joshua, si Jetro, and then yung Thunderbird, puntahan niyo rin po.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Okay. And then, siguro po doon sa...
Yes, sir. Naisulat ko lang po lahat yung usapan nila kanina, sir.
Opo, opo. Good. Ma'am Ermi, okay, hinatid niyo po sa 7-Eleven, pero wala na...
Apo. Hindi po ako naghatid. Yung anak ko po yung naghatid, yung nakaano sa Apo.
Kaya nga po, kaya nga po. Pero wala pong CCTV footage na nahagip po ito pong si Cyril.
Kasi sabi po nung nagpunta na pulis dito kanina, kasi sa sobrang haba, ibibigay naman doon yung buo. Kasi yung oras na yun, hindi naman nila lahat inano eh. Hindi pa yung oras. Hindi naman nila tinignan mabuti.
Pero Ate Ermi, excuse me po, nagbigay ka po ng time po nun, di ba po? Sabi niyo po, Sunday po, 5:30 p.m. po. Yun po yung sinabi niyo.
Oh, ano, di ba, bumigay po muna ako para 5:30.
Eh di madali na po sanang mahanap sa CCTV.
Siyempre, hindi ko naman alam kung anong exact na oras. Kaya dapat hanapin nila una sa
Yun po yung binigay niyo sa amin na oras eh. Kaya po yun po yung inaano namin. Si Mami po.
Amy, natatandaan mo nung pinuntahan ka namin sa bahay nyo?
Opo. Opo.
Napaulit-ulit akong nagtanong sa'yo na tinatanong kita kung ano yung exact oras ng uwalis. Ang sagot mo sa akin, between 5 to 5:30 ng hapon, hinatid ng anak mo sa 7-Eleven at umuulan pa nga daw kamo noon, umaambon pa.
Ay.
So, imposibleng hindi siya mahagip ng CCTV kung talagang hinatid doon ng anak mo. Doon tayo sa ano, para matrace natin, Ermi.
Wala po sa 5:30.
Kasi ako naghahanap ako ng katotohanan. Kasi nanay ako na nawawala ng anak.
Oo nga po.
Nahihirapan po ko.
Sabi ko naman kasi, hindi namin alam. Tsaka hindi po ba, nakita naman po, nakaalis naman po ng ligtas dito kasi nakita po sa CCTV ng Malate. Ibig sabihin, tama na po, nakarating po si CJ ng Malate na hindi naman pala umuwi ng Morong.
Dapat mag-start po investigation.
Ang investigation kasi natin, doon mag-i-start sa 7-Eleven eh. Dahil ang sabi mo, doon hinatid ng anak mo. Bakit mawawalan ng kuha sa CCTV kung talagang doon hinatid?
Tama.
Yun ang point ko. Naghahanap ako ng totoo. Nililid ko po actually po sa Raffy.
Ma'am.
Lahat po ng natrack sa cellphone ng Google po ng anak ko na eldest, humingi ako ng tulong sa kanya. Natrack po ng Google na ng ganong 6:25 p.m.
Okay.
po, nasa Quirino na po. Quirino, Manila po, Malate.
Yan po, Idol Raffy. Kuha po yan sa Barangay 701 Malate, Manila.
Yes po.
No, sa 709,
709 po, Barangay 709.
Okay.
September 3 po ng gabi. Yan po si Zeril.
Yan po yung anak kong nawawala. Ayan po.
Okay, meron siyang kausap telepono.
May kausap po sa phone.
Okay, at naglalakad.
Opo.
And then,
Tapos po, sinundan po namin ng ano, yung abot lang po ng CCTV, hindi na po nahagip yung dulo po. Sinundan po namin, sinusog ko po yan sa barangay 708. Wala pong CCTV dahil nasira daw po ng bagyo.
Colonel, Okay, meron na po kayong CCTV footage nitong pinapanood namin ngayon sa May Quirino?
Yes, sir. Wala pa po, sir, dahil nag-start pa po kami dito sa ano, sir, sa area natin sa Taytay.
Good, good. Ipo-provide po namin sa inyo and then kausapin niyo po yung barangay na may sakop po doon. Baka may mga CCTV po sa mga kalye doon, mga business establishment.
Yes, sir. Yes, sir.
Ano po?
Yes, sir.
Okay.
Opo, opo.
Kasi po base doon sa CCTV, parang merong ikakamit.
Kausap po.
Yes po.
Kausap, may imi-meet po yung si Cyril.
Sir, baka lang sakaling makadagdag din kasi dun sa investigation. Nag-track po kasi ako, tinry kong i-track din yung ibang araw, the previous day na dun sa kapatid ko. August 29 and August 30 po, and September 3, same location po yung pinuntahan niya ng Quirino. Tapos po, August 30, which is yun din po yung ikino-ordinate ng mami ko kasi nakita ko po doon, almost 24 hours siyang nasa Hotel Ava, to be exact po yung location na yon. Kanto po siya ng sa may tapat po mismo ng Manila Zoo Park.
Mother
Doon siya tumambay sa Hotel Ava.
Doon po siya pwede po tumambay or nag-check-in kasi almost 24 hours po siya doon. So, ang iniisip po namin, baka po may kinalaman po yung kasama niya kung nag-check-in po siya, kung may kasama man po.
Correct. Then in that case, baka wala kang kinalaman ito si Ma'am Ermi. Kasi kung maglalabing-labing lang sila, eh doon na sa bahay ni Ma'am Ermi, hindi na sa hotel. So, may ibang taong kami.
Sir, pwede pong mag-ano rin ako.
Ma.
Kaya po, inaano din po namin si Ermi kasi po, nung mga last ano po, nakakapagkwento po yung anak ko na ang kasama sa casino po ay si Ermi po talaga ang sinasabi. Baka po,
Inutusan po. May hawak pong pera, inutusan po, maghahatid po.
Maghatid or pipick up ng pera.
May nabanggit po sa akin yung boyfriend ko, Sir Raffy, na may humahawak pa daw po dyan kala Ate Ermi na Chinese na nag-o-offer po sa kanila about sa drugs.
Oh!
Magbenta daw po ng drugs. Pero sabi ko nga po, wag niyang papasukin yung ganyang bagay kasi po ikapapahamak niya. Yun po yung ano.
Ay, ibang usapan na yan. Medyo lumalalim na lumalalim ng plot nito.
Madalas niya pong nakikwento yun. Tsaka ewan ko po kung totoo to pero based lang po to sa nakikwento ng boyfriend ko.
Okay.
Minsan kasi pabiro niya pong sinasabi na ano, ipa-raid kaya natin yung bodega nila Ermi daw po kasi wala daw pong ano, illegal daw po yung sa ano, wala daw permit. Ganun po yung nababanggit ng boyfriend ko.
Okay. Colonel, napakarami po kayong ma-extract na information, ma-process
Thank you.
Yes, sir. Opo.
base po dito sa mga sinasabi ng mga kamag-anak. So, yung isa pa raw doon, Colonel, na pwede nyo imbestigahan ay yung sa hotel, motel, na tinambayan daw po nitong Aba, opo, ni Cyril.
Opo. Opo, yung Hotel Aba po.
O, at baka nag-check-in daw po siya doon. So, siguro mag-backtrack po kayo, Colonel, at tingnan po yung mga CCTV doon sa motel, sino po yung ka-check-in niya.
Opo, sa Hotel Aba po, sa may Manila Zoo.
Opo, opo. So,
Sige, sir, at ikaw-coordinate po, magko-coordinate po yung ating IOC sa ating po mga reporti para po Ma-actionan po natin ito.
Sige po. From time to time kami po ay magpa-follow up sa inyo, Colonel. Maraming salamat po, Colonel.
Yes, sir. Maraming salamat din po, sir.
Magandang hapon po, Colonel Gaylor. And then, kausapin naman tayo si Colonel Salvador Tangdol. Siya naman yung Commander Station 9 MPD. Yun yung may sakop sa Aba Hotel. Colonel Salvador?
Yes, sir. Good afternoon po, sir.
Opo. Makipagtulungan po siguro kayo kay Colonel Gaylor para doon po sa pag-imbestiga sa pagkawala ni Zyril. Sakop niyo po pala itong Aba Hotel?
Opo, sir. Opo. Area po ng Station 9 yan. Malate Police Station sa Manila Police District, sir.
Opo. Okay, ibibigay po namin sa inyo off-air yung time na sinasabi ng relatives dito na siya po'y na nagtambay doon, na track nila, tumatambay doon. Baka nag-check-in siya doon. Siguro may mga CCTV na para ma-trace po siya doon. Magtulungan na lang po kay Colonel, ni Colonel Gaylor. Ano po? Colonel Salvador.
Ay, opo, sir. Opo, sir. Papuntahin niyo lang sa area ko at i-assist po namin yan. 100% po na assistance yung bigay natin sa kanila, sir.
Thank you po, Colonel. Thank you po, Colonel Salvador. Thank you po, sir. Okay, yung reporter po namin na si Mary, siya po yung magtatrabaho nito. Sasamahan kay Colonel Gaylor at saka kay Colonel Salvador. Magtutulungan po sila. Palagay ko meron tayong mapapala rito kasi base sa mga information na binibigay nyo, okay, meron yun.
Thank you po.
Sige.
Pwede po bang paki ano na lang po kay Ermi yung motor kung totoo pong nabenta?
Ermi, meron ka bang hawak na deed of sale? Yes or no lang po.
Wala po, pero nasa akin po yung original ng mga documents po, binigay po ni CJ.
Nasa motor yun eh.
Na dinala niya dito po noong September 2 po. Tsaka, meron po akong ano yung usapan namin na naka-record na sabi niya, oh yan, 15K na lang ang balance sa'yo. Nandun po, oh, kaya meron po kami nung,
Pero dapat po pumayag pa, ay nag-ano pa rin po kayo ng ganon dito.
So merong recorded conversation kayo.
hindi, kasi nakita ko sa cellphone ko, ano kaya call recording na to? Ibig sabihin, sa cellphone ko, meron palang ganun po na naka-call recording. So ngayon, nakita ko
Okay, sige, sige. Sandali ba, ma'am. Kung talagang yan ay nakasanla sa inyo, gagalangin ko yan. Siyempre, nagkaroon ng palitan ng pera, binigyan niyo siya ng pera kapalit ng kanyang motor at recorded, wala akong nakikitang problema dyan. Pero kung wala kayong hawak na ebidensya, pakiparinig lang po yung recording niya sa mga kamag-anak para ma-verify kung talagang boses yun ni Zyril. Ano po?
Opo naman, September 1 po, nung tumawag po siya sa akin na nagpapa-GCash po siya sa akin. Kasi nga po, sabi ko, ba't nagpapa-GCash?
Sige, sige po.
May ano, open deed of sale ito.
Sa akin po, ano, open deed of sale ni,
Oh, sino yung lalaki doon nagsalita?
Hindi po namin.
ay, anak ko po yun, siya po yung naghatid.
Ah, okay, sige.
Ano yung ano, original?
Ay, pwede makausap po yung anak niyo? Pwede makausap?
Sige po. Eto po.
Ano?
Hello po, Sir Raffy.
Yes, sir. Anong pangalan niyo po, sir?
EJ po, EJ na lang.
EJ. EJ, sinabi po ng police, nung supposed to be araw at oras na inatid mo itong si Zyril sa 7-Eleven, Eh walang footage daw, hindi nahagip.
Kasi
Parang ano, ako po ang naghatid doon kasi galing po ako sa car wash noon at umuwi po ako. Pag-uwi ko, ang utos sa akin ni Mami, hatid ko si CJ dahil may laro. Ayun ang ginawa ko, nagmamadali pa nga ho ako noon kasi nga ho umuulan.
Opo. Opo, kaya nga po. Pero ayon po sa PNP, eh wala po silang nakitang footage doon ng paghatid nyo doon sa 7-Eleven. Meron ho ba siyang nabanggit sa inyo na meron siyang kikitain tao, may pupuntahan siya o meron siyang kausap?
Ay, ako ho, wala akong alam dahil may mga busy po ako sa mga ginagawa ko. Kumbaga sila po ni Mami yon. Ang nag-iisang tinanong niya po sa akin, may sakayan ba dito ng jeep? Sabi ko, papunta ba saan? Sa Morong. Ngayon po ang sinabi niya. Sabi ko, meron dyan sa tapat mismo ng gate kasi 7-Eleven ko na ho siya dinrap para lalakarin na lang niya kasi po umuulan.
Morong, eh samantalang natagpuan siya yung video sa ano sa Manila.
Ayun nga ho, di ba?
EJ, nagkakasino ba itong si Zyril sa pagkakaalam mo?
Po? Opo, nagkakasino po siya. Ako po ang testigo ng lahat dahil ako po, sangayon po ako na nag-i-stay siya dito dahil po naging magkaibigan na din po kami ni CJ.
Okay.
Maayos po ang pakikisama namin. Kumbaga, sila ho, eh, magsabi-sabi sa amin, CJ, ay, nung dinala ko dinala siya ni Mami sa casino, eh, natuwa ho siya.
Okay. Okay.
Dahil daw, ay, dati sa color game, nalululong ako, ganito, ganyan, malaki talo ko doon. Kumbaga, sinusulit niya yung ano niya, beginner's luck ba sa casino.
Beginner's luck. Okay, saan yung kasinong yon?
Sa Thunderbird po, sa Binangonan.
Makailang beses na siya pumunta sa kasino sa pagkakaalam nyo?
Ano ba, Mick? Eh, kasi po lagi po sila ni Mami ang magkasama dahil po nasa bahay.
Yung mami mo at saka itong si CJ palagi magkasama.
Halos hindi na po yan umuwi sa amin si Zyril kapag nandyan po sa Ermi.
Opo.
Sabi po, business lang. Ibang-iba na po pala yung binibusiness nyo, no?
Okay.
Ate Ermi. Ikaw po, Ate Ermi.
Hindi na ho. Bakit inaano nyo yung ano ko, eh, CJ naman po ang may ano doon.
At kasi po ano po yung mami nyo eh. Mas matanda po yung mami nyo. Isa pa po, nanay po siya.
hindi. Si CJ ang pumupunta dito, hindi naman ako yung ano.
Nanay din po siya, may anak po siya.
Lumalalim na lumalalim yung kwento rito. So meron yung anggulong casino at meron pa yung sigurong anggulong drugs kasi mismo binanggit niya nung boyfriend niyo.
Opo, totoo.
Sige, yung mga pulis, sila nang bahala mag-imbestiga tungkol dyan.
Opo, sir.
Pasasamahan po namin kayo sa staff namin na si Mary. Okay?
Thank you.
Salamat po, mga ma'am. Salamat po sa pagtanggap ng aming tawag, Ma'am Ermi.
Ah, opo.
At sa inyong anak na si EJ, salamat po sa inyong dalawa.
Opo, salamat din po.
Magandang hapon po. Okay.
Magandang hapon din po.
Salamat, Colonel Gaylord. Thank you po, Colonel. Colonel
Sir Idol, thank you po.
Salvador, thank you rin po. Magandang hapon po sa inyong dalawa. May mangyayari dito. Kumbaga meron mahalungkat ang PNP rito base sa mga impormasyon na binigay nyo. Maganda yung mga impormasyon na binigay nyo. Talagang kapaki-pakinabang, lalo na yung mga CCTV footage. Okay? Salamat po mga ma'am. Sige po.
Thank you.
Thank you po.
Samahan nyo doon kay Odette. Opo.
Salamat po.
Thank you so much po.
Thank you. Opo.
Magandang hapon po.
Thank you po.